Ugo kini pagkumpisal, asa man kini isugid. Ugo diya sa Biblia, panultihon, kapitulo 28, versikulo 13, Dili ka mo kung taguan mo ang imong mga sala. Busa isugid kini. Sa ito pa, kung taguan nato ito itong sala, o dili kini kumpisal, nan dili kita mo lang dunay sumpay isukit kini ang pangutana. Kaya nabasa naman nato sa Biblia, ang pulong kumpisal, ang pangutana diha, asa man kini isukit? Nga to ba sa pastor? Dili, kundi sa pare. Diya sumakamot kini usaka Biblia, ang karaan Biblia ha, may balita Biblia edition 1981. Atong liilion ang um, nasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6. Ibasin eh, base nung itala din eh, isugid nga to sa pastor. Ha? Kaya kung mabasa din eh, isugid nga to sa pastor, ang point sila. Ato basahon basa ko, Kapitulo 5, versikulo 6. Ayun din eh. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala, busa isugid kini sa pare sa Dios. Asa isugid? o asa mong umpisan, ngato sa pare sa Diyos. So tinaw, nga ang pagtulungan sa simbahan katoliko na may kalabutan sa pagkumpisal, nga ito sa kaparean, biblical dahi Dili dahi ka na, lang sa pare, kundi na naglatay sa Biblia. No? Ang pangutana, usas silang argumento nga ni ang gamiton nga pagsupak ni kumpisal mao ang naisulat sa San Marcos kapitulo 2 bersikulo a uh, 7 mo ni lang gamiton unsa ni naisulat dere ingon dere oh walay tao nga makapasaylog sala gawa sa Dios lamang ang ilang konklusyon ni ang bautana kanang pare, tao na, unggoy. natural, kita mga katoliko, mo ingon tao na. O niya, ang samay kayo sa Biblia, why tao nga makapasailog sa la? Pare, kay tao man, kato pa, invalid ang gibuat sa pare. Muna ilang kinini, ang ah, uh, konklusyon, nang nining mong versikulo ha. Pero, mga kaigsunan ko mga katoliko, gilig katoliko, usa ka na, kamatang sa pagpangilag, yun naman, diputol man, gaingon anang walay tao nga makapasaylog sala dili man ang Dios kundili dili ang mga supakiro ni Kristo sa unang panahon well ato basahon ang Marcos kapitulo 2 Versikulo 5 atong tinuon kung kinsay nagsulti nining miingon walay tao nga makapasaylog sala atong ganiron sa pagbasa sa verse 5 nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya busa Mingon siya. Ha? Ato masahon na. Nakita ni Jesus na dako kayo ay lang pagtuo kaniya. Busa, mingon siya sa paralitiko. Anak, di pasarilo na ang imo mga sala. Verse 6. May ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod dito o mingon silang kagalingon. Nga nangahasman siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala, gawa sa Dios lamang. Sa ato pa, ang naisulat din nga nagingon nga walay tao nga makapasailog sala ang gasulti din na, o ang nangutok din na, mao ang mga magtutudlo sa balaod o kunya sa San Mateo Kapitulo 23 versikulo 20 ang magtutudlo sa balaod giingnan ni Ginoso Kristo buang buang laktod nga pagkasulte katong mga dili katuliko nga moingon, ingon walay tao nga makapasailog sala sa mara na sila na ni Kristo nga buang-buang? Dili ako ang opinion na may soon, kundili nasulat ka na sa balaan niya.